Isang masayang araw po. Napakakulimlim po dito sa Pampanga ngayon at maghapon pong may mahinang ambon. Kaya yan po, hindi maalikabok ang ating lupa ngayon kahit na nagalaw ang ating mga alaga. Ito po ang bagong walay. forty heads po sila. May apat pong mas malalaking kasama, yung nandun po sa breeding pen noon na ipinakikita kong inihiwalay namin. So, dito ko na po sila isinama. So, forty-four heads po ang laman ng pen na ito. Yun, dun po sa apat na magkakapatid, meron pong isang babae doon na malaki po ang forma nun mula sa pagkabiik. Kaya yun po ay ating ikikip na pang breeder. So forty-three po ang ating palalakihin sa mga ito na by late April, early May, available na po ang mga ito. So yan po ang ating naging galawan itong mga nakarang araw dito sa four A Animal Farm. Uh, nag-change din po ako ng plano. Sana ay dito ko ilalagay sa third uh, weaning growing pen. Ngunit yung pong mga baboy natin dun sa kabila, yung sa number two, ay hindi namin naialis kagad. Kaya po nag-decide ako na para wala silang contact sa mas matanda, ay dito na po muna sila sa ating fourth weaning growing. Total po, ito naman ay nalinisan na rin at nasabugan ng apog at asin. So yan po, ah, nakakaubos na po sila ng tatlong timba ng pagkain. Ah, four times a day po ang bigay ng pagkain sa kanila. Ito pong ating third weaning pen, yan, bakante pa rin po. Patuloy pong aayusin yan dahil in mga two to three weeks po, meron ulit tayong aawatin. Kaya dapat na po namin ihanda ito. Ito naman pong second weaning growing ay nakunan na namin ng mga pang dumalaga po natin at na-dispose ko na po yung iba pang mga baboy. May labing isa na lang po tayong natitira na thirty kilos up. Pinagsama-sama ko na po dito sa first weaning growing pen na ang nasa likod nga ay yung ating anim na dumalaga. Yun naman pong napili na mga dumalagang bago, nandito pa po, siyam pa po sila. Ang Binakunahan ko na po ng hog cholera just in case na gamitin namin sila. Pero meron dalawa po akong tinitignan dito na baka hindi namin tuluyang gamitin na gawing inahin. Gawa ng titignan ko pa po ng maigi yung kanilang kuko sa paa. Medyo patayo po ang pwesto ng kanilang kuko. Hindi po masyadong maganda yun sa inahin dahil pag nagbuntis po ay baka mapilayan. Mas maganda po yung medyo flat ang kuko. So yan po ang ating mga dumalaga naman na iwinalay na muna. Next month po natin pakakastahan ang mga ito. Pero bago po pakastahan ay didesisyonan ko na kung itutuloy namin lahat o aalisin po yung dalawa. Total, kahit na ibigay po sa lechonan, uh, maganda pa rin naman po yung quality nung forty kilos to fifty kilos na baboy na going eight months po. So hindi pa po matigas ang balat noon. At si Kafarmer naman po ay nangangailangan din ng malalaking baboy. Kaya noon ay naibigay ko rin sa kanya yung mga gagawin ko sanang inahin nung kinulang siya ng litso, panlitsyon sa kanyang lechon house. Yung mga forty to fifty kilos po ay kanyang nagamit. So yun po ang ating balak sa mga dumalagang nakahiwalay na ito. So ito po yung ating labing isa na maiiwang mga palakihin. Mga thirty-five kilos pataas na po ang mga ito. Ay, balikan ko lang po. Itong mga dumalaga, meron na pong umorder ng tatlo. Kaya anim lang po yung pagpipilian ko pa dyan kung um, itutuloy namin gawing inahin lahat or mababawasan po. So ito pong ating mga inahin naman ay under review nga. Kasi tulad po nitong mga naiwang matatandang inahin dito, apat po ang ating inahin na may mga biik dito, pero ang biik po na gagawin natin next week ay labing apat lang. So kung susumahin po natin, average lang ng three and a half ang bawat inahin na biik. Pero yung isa po sa mga ito ay pito ang kanyang surviving na biik. Meron pong isa at meron pong dalawa. Kaya serious consideration na po kung Hahayaan pa ba natin ang isang anakan o ika-call out na natin? At doon nga po sa mas marami nating inahin, sa summer area ng ating breeding pen one, ay may isa nga po doon na binabantayan natin na patuloy po ang paglalandi, hindi nabubuntis kahit na kinakastahan ng ating bulugan. So ayan po ang ating mga last batch ng biik. So fourteen lang po. Next week, tuturukan na po natin ng ivermectin at uh, Respisure at uh, kakapunin na po yung mga lalaki. Ito pong ating mas mga batang inahin, wala pa po tayong bagong umanak sa mga ito. Kaya intact pa po ang ating mga biik dito. Yan pong isang yan, malapit ng umanak. So aanak po within the next few days yan, kitang magana po yung kanyang ari. Pag nag-umpisa pong mag-moist yan, may sipon-sipon na, a day or two lang po ay aanak na yan. Kasi nga po, wala kaming record ng kung kailan nakakastahan, gawa ng kuminsan ay hindi na namin napapansin dahil laging kasama ang bulugan. Ito po yung isa nating sa limang dumalaga. Ito po ang first batch natin ng mga survivor na dumalaga na ating isinama dito. Ayun po yung kanyang mga kasamahan na hindi nga po namin naisama kay Third dahil nginunguso-nguso po ni Third at uh, nahaharas po ng husto itong ating mga dumalaga. Mas mabait po yung ating bulugan dito, kaya kumakasta lang, hindi po pinahihirapan yung ating mga alaga. So ayan po, nakalaylay na yung tiyan, kaya malapit na pong umanak yan. At ito nga po yung huling kasama ng ating bulugan na bata. So kung hindi na po maglandi ito, in two weeks, uh, in wala na pong two weeks, mga eight to ten days na lang po, ay ang nakakasta, ang nakakasta po ay yung ating batang bulugan na tinatrial nga po natin. Tatlo po yung ating junior boar na sinusubukan. Kaya yung batik nga po ay kasama nung anim ngayon. Titignan po natin yung production nila ng mga biik. Kung fast growing po at marami ang iaanak ng kanilang mga makakastahan. So yan po, dahil makulimlim ang panahon, tahimik na tahimik po ang ating mga alaga. Yan pong itim na yan na nasa may unahan, yan po yung mule foot na pagkapasok po dito ay nakastahan na agad ng ating bulugan. Yung bulugan po natin dito ay anak ni Bobby. So fifty percent Quezon Black po yon at fifty percent na Pampanga Native. Yung pong ating mga Pampanga Native ay may dugo na nasa mga twelve percent po na Berkshire. So yan po ang ating mga alaga dito. Silip naman po tayo dun sa may unahan, yung ating matatandang inahin at yung mga naiwalay na nauna. Ito po ang ating breeding pen one. Yan po, malinis na malinis na ang kanilang pakainan. Kaya baka po kailangan naming mag-adjust ng bigay. Kabibigay lang po, ubos said kagad. So, hindi po tayo nakapagdagdag ng inahin dito dahil nga po yung mga dumalaga na dito sana pupunta ay nailagay natin sa second breeding pen. Gawa nga po ng masyadong agresibo si third. So may mga buntis pa rin po tayo dito. May expect pa rin po tayo ng anak ng late March into April. Ito po yung ating naunang mga iwinalay. twenty-six head po ito. Meron akong apat o limang binabantayan din po dito kung mapipili nating gawing dumalaga. Yan po yung isa. Yung may puting band na yan sa kanyang katawan, sa balikat. Anak po ni Mario yan. Mahaba ang katawan, malaki rin po ang katawan niya. Yung po yatang nakahigang yun yung isa. May isa pong brown eh. Tapos tatlo yung itim, maliban po dun sa may band ang katawan. So yan po ang aking mga binabantay-bantayan naman dito. Ito pong ito, ang mga biik natin ito ay April. Pwede na po tayo mag-out. Ito po ay mga November born. So twenty-six heads, kung aalisin po natin yung apat o lima, twenty plus pa rin po yung ating maibebenta ng April. At yung nandun nga po sa fourth weaning growing na una ko na ipakita sa inyo, ang ating magiging pang May.
So yan po, hindi pa maramihan pero halos hindi na pan po mapuputol ang ating mga panlabas sa ating mga palakihin. So yan po siya. Mahaba po ang katawan. Mas prefer ko po yung mga ganyang type ng baboy na medyo maigsi ang paa. Meron po kasing ibang alaga namin na mahaba ang paa, mas matangkad po. Mas prefer ko po yung mas maigsi ang paa. Yung, yung mule foot, maganda katawan nun pero napakahaba po ng paa. So yan po ang ating update dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.